Niyo, Tatay Crispin ba yan? O, si Tatay Crispin ay isang stroke.
Santos Villar.
Oo, Santos. Wala naman yun, basta si Tatay Crispin lang. So, may hinahanap akong tao, hindi ko nahanap. Mayroon kaming munting tulong, bigas. Matagal na po siyang stroke, Ma'am Grace. So, siya po yung napili ko na lang bigyan kasi yung hinahanap kong tao ay wala daw dyan. So, <laughs> may pupuntahan po ako doon sa tabing lawa kasi mayroon na kami doon aayudahan. So, Tatay, tanggapin niyo po yung konting bigas para sa inyo.
Salamat po. Maraming salamat.
Ma'am Grace, salamat daw po sila mag-asawa. Ayan.
Thank you po.
Thank you daw. More blessing. Ayan, oh. Bigas, bigas po.
Maraming, maraming salamat.
Oo. Nakatingin na ako siguro para sa iyo talaga, Tatay. <laughs> Stroke po siya matagal na. So, thank you sa Team Lintik at saka sa mga sa Amazing Edge Charity po.
Ah, charity.
Charity ng mga YouTuber na kasamahan ko. Yun.
Ano to eh? Apat na.
Yung lima na. Lima na.
5 taon na. Oh.
Oo.
Basta mainit ngayon ha, ingat-ingat. Nakikita kita dyan, nagsibak exercise siya, sibak-sibak kahoy.
Ayan nga, oh, tapos na.
Ah, manghingi na lang ako gatong dyan.
Pwede.
Dami ng panggatong
Oh, ang dami ng panggatong oh. Pagka minsan kasi nagagatong ako doon.
Ah,
Sige.
Oo, sige po.
Pwede naman.
Joke lang tayo. Sige, bibili na lang ako pag ano.
Hindi. Hindi, gusto kung sinong pupunta doon sa iyo. Ayan o.
Ako na lang po. Magsasama na lang. Lalakad pa ako bukas na lang.
Oh, sige.
<laughs> May kahoy ako.
Oo.
Sa tay ha, basta ingat-ingat po.
Sige.
Sige.
Salamat.
Salamat. Thank you.
Okay po. Sila mag-asawa po yan. O, yan. Bye.
Bye.
Naka-Team Lintik ako ngayon, Ma'am Grace. Kahapon naka-Amazing Ad Channel, naka-Amazing, naka-Angel ako kahapon. Ngayon naka-Team Lintik. YouTuber po ako, nanay. Pwede kayo mag-subscribe pag may mga cellphone kayo. Guys, si Kuya Ipi. Ayan na, oh. Kuhanin mo na lang yung bigas. Ay, huwag isama ang aking bag. So, ayan.
<sighs> Pagpasensya mo na yung mga nakala. Maraming sabi mo na lang, maraming salamat sa Piso Mula sa Puso.
Ano na, ano?
Piso Mula sa Puso, maraming maraming salamat daw. <laughs> Yan si Kuya Ipi. Ano pong pangalan niyo, Kuya?
Manuel City.
Manuel CP. So, nakuryente yan siya, guys, kaya hindi na siya makatrabaho. So, isa siya sa mga nakuha namin. Hi, Kuya Edgar!
Saan ka punta?
Ay, mainit. Ayan, paika-ika na lang siya, guys. Dati siyang lineman, pero nakuryente kasi nahulog. Kaya ganyan siya.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Amazing Yads Channel ng Amazing Yads Charity at saka sa Piso Mula sa Puso ni Apukoy Vlog. Maraming maraming salamat sa munting halaga or sa munting biyaya natin pinagkakaloob ay walang katumbas or walang kapalit yung mga naibibigay nating ngiti sa kanilang mga labi. So, yan, nakakataba po ng puso na kahit sa munting bagay natin na ipagkakaloob sa kanila, ay nagkakaroon sila ng kaligayahan mula sa kanilang puso na may mga tao pala na nandyan lang sa paligid na anytime ay pwede pala sa kanila magbigay ng kunting ayuda. So, napakarami ng aming mga nabigyan at mabibigyan pa. Medyo laylo-laylo kasi sobra-sobrang nakakagigil ang init sa ngayon. So, alam nyo naman yung aking kalagayan kaya alam ko kung kailan ako magpapahinga. So, sa buong Team Lintik, congratulations and kay Ma'am Amazing Yads Charity, maraming maraming salamat din. At sa Piso Mula sa Puso ng Team Lintik, thank you so much, Mama Koy. Basta sa buong Team Lintik and non-Team Lintik na mga sumusuporta sa aming charity, maraming maraming salamat. I love you all, guys. Thank you so much. Thank you so much. Thank you talaga. So marami pa po tayong maipapakita na mga nabigyan. Medyo laylo-laylo lang, medyo hinay-hinay lang. Marami pa tayong mapapasaya. So again, thank you so much, Ma'am Grace. I love you. Ma'am, kay Ate Lintik, I love you, Ate. I love you, Mama Koy. I love you, Us. I love you, Dabs. Sa lahat, lahat, lahat. Georgian and Kalma Picon. Sa lahat. Kay Ate Muffy, thank you so much sa support at sa lahat-lahat pa. Sa lahat, sa lahat, sa lahat.